Sa mga balitang consumer at kalakalan naman, tiniyak po ng Meralco sa mga customers ito na walang brownout na mangyayari ngayong Semana Santa. Siniguro na raw ng Meralco na handa sila sa tumataas na demand lalo't umiinit nga ang panahon. Patuloy pa rin daw na nakikipag-ugnayan ng Meralco sa Energy Department para makamit ang brownout-free summer para sa mga customers nito. Taliwas yan sa naunang anunsyo ng DOE na posibleng itaas ang yellow alert sa Luzon grid. Posible kasi makaapekto ang El Nino sa mga hydroelectric power plants.
Naku po, hindi ito kaya, parang kagaya ng mga panahon dati, Direk Bingo, na pagka nagba-brown out, kaya natin ang isang linggo. Sa init na yan?
Hindi, hirap, hirap.
<laughs> Kaya nyo magpaypay ng, dati, di ba ganun katagal ang mga brown out?
No. Kaya, dati.
3 araw hanggang isang linggo. At least ngayon, sure tayo na sa init po na nararanasan natin, dire-diretso na mayroon tayong kuryente.
Supply ng kuryente.
Ang tanong, ang tubig.
Tama.
Paano kaya ang tubig? Yan talaga ang nakababahala. Punong-puno nga, totoo nga, punong-puno daw ng pulbos ang mga bata noon. Correct. Ngayon ba, atas naka-aircon? Alam nyo, may mga nagsasabi hindi daw maganda ang pulbos sa mga bata.
Pulbos? Talaga?
Nakakakos daw ng hika. Yun ang sinasabi nung yung pedia mismo eh.
Akala ko naman. Kasi usually, di ba, in other, ano, on the other side, oo, parang pampapresko.
Pero tayo dati, uso yun sa atin dati, di ba?
Oo.
Kung walang hika, walang problema. Pero pag may hika, bawal talaga yan.
Oo.
Pero ngayon, at least, sure tayo na hindi tayo mawawala ng kuryente kung may pangbayad po ng kuryente.
Yun ang maganda. Ay, oo. Kasi huwag kayong magreklamo na wala kayong kuryente kung di pa kayo nagbayad.
<laughs> Tama. Ito naman, nagtaas naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR ng Red Tide Alert sa 7 lugar. Yan po ang San Pedro Bay sa Samara, Matarinao Bay sa Eastern Samar, at Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur. May Red Tide Alert din sa coastal waters ng Milagros sa Masbate, San Benito sa Surigao del Norte at Dauis at Tagbilaran City sa Bohol. Kapag may red tide alert o red tide alert ang isang lugar, lumalabas na delikado kainin ng alamang at iba pang klaseng shellfish na mahuhuli sa mga nasabing lugar.
Umakyat na sa mahigit 2,700 piso ang farm gate price ng 50 kilong sako ng raw sugar. Mas mataas po yan kumpara sa dating 2,690 piso. Ito na rin ang pinakamataas na presyo sa loob ng 19 na linggo. Patuloy po na tumaas ang presyo ng raw sugar nitong nakaraang 8 linggo. Layon kasi ng gobyerno na itaas po ito sa makatarungan na presyuhan para sa mga magtutubo. Sa ganitong presyuhan, naniniwala ang Sugar Regulatory Board na magiging stable na ang retail price ng refined sugar sa 85 piso kada kilo.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.